Hello! Ito po ang Lola Chichay. Nandito po tayo sa harap ng McDonald's. Dahil Monday holiday po ngayon dito sa Japan, eh, nagpapabili po ng uh, lunch ang aking bunso. Nagpapabili ng uh, Big Mac. L pa, Diyos me, ang laki nun ah. <laughs> Okay, pasok muna tayo sa McDonald's. Waiting tayo at nakapila. Need pumila kasi lunchtime maraming tao.
Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, now that our love has capsized. Gotta find my way to you. No matter what I do, gotta find my way to you. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter
Ayan, tinawag na tayo. Eto ne. Ito, Big Mac no L de setto, potato to cola to, ah, 言えちゃった。えっと、スパチキのセットで、はい。こっちもポテトとコーラでセット。はい、はい。えっと、え、チキンナゲットは今は安いのないですよね。
今は、あ、安くないですね。この値段。
この値段だよね。わかりました。じゃあ、この一つください。以上です。
はい、ありがとうございます。スパチキのセットもコーラ L、ポテト L で。
スパチキもう普通で、M で。
あ、M で。
ビッグマックがポテトとコーラ L で。
Big Mac wa L ne?
L で。はい。
はい。
で、シャカチキのお味がチェダーチーズかレッドペッパーございます。
チェダの方。
チェダーで。
はい。お願いします。
こちらはお持ち帰りです。
お持ち帰りでお願いします。
はい。はい、お会計せんごひゃくじゅうえんです。
せんごひゃくじゅうえん。はい。
はい、ごせんじゅうえんお預かりします。
ありがとう。
いち、に、さんぜんえんのお返し。
ありがとう。Ayan, naka-order na tayo. Uwi na. At nag-iintay na si Bunso. Ang init, kaya nakapayong ang lola. Hindi ako nagparking dito sa McDonald's. Nagparking ako doon sa katabi niyang supermarket na dati kong pinagtatrabahuhan. Kasi pagpipila pa ako, ang haba ng pila ng sasakyan dito sa McDonald's. Kaya doon na ako nagparking sa, <laughs> sa supermarket. Andyan lang, malapit lang kasi yung supermarket dito. Ayan. Ang init. <laughs> Ay! Napakainit pa. September na, no? Mag-o-October na, pero mainit pa rin dito. Ayan yung supermarket na pinagtrabahuhan ko dati. Ayan siya, oh. Dito siya. Diyan, oh. Malapit lang naman. Tapos yung bahay namin diretso lang dito. Ayan. Okay po. Sige po. Ako'y mag-aano na. Punta na tayo sa parking ng sasakyan. Para makauwi na at gutom na ang ating teenager. Nag-aaral, nagre-review kasi siya. Kaya kailangan nating mag-service sa mga bata. Ayun yung aking ano. Ayan yung aking uh, supermarket. Ayan siya, oh. Ganyan siya. Eto, andito ko. Ganyan yung supermarket. Ay, ang init. O siya po, ako po'y magdadrive muna. Uwi muna tayo. See you later.